Kung ano bang aking uh, uh, mga pinagagawa dito sa aking uh, Facebook page ko. Punta tayo dito at ipapakita ko sa inyo yung aking, hala, ito na, you're eligible to start earning with ads on Reels. Hala ka! Sandali lang ha. Ayan, yung aking performance dito, yung aking twenty point eight hundred, twenty thousand eight hundred seventy-one followers. Salamat sa inyong lahat. And yung aking nag-reach ay three point six million. Ang nag-engage sa akin ay four hundred forty-five point five K. K. Ayan. Content publish ko ay eighty-six. And net followers ko ay seven point five K. Ngayon, titingin tayo dito ngayon sa aking halal. Ay, Diyos ko Lord, you're eligible to start earning with ads on Reel. Tingnan natin to. Tingnan. Uy, thank you Lord. I-set up na natin to. Thank you Lord. Hala ka, thank you Lord. Okay, set up na natin to. Ayan, add tools. Ayan, ads on Reels. Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Setting up ads on Reels. Hala ka, approve. Uy, thank you Lord. Ayun. Okay. Ads on Reels. Buksan natin uli. Ay, ay, thank Lord. Diyos ko, grabe. Ay, ay, ito na. Ito na. Ayan. Ito na yung aking ads on Reels. How to work. Tapos, get paid to please payout. So, tingnan natin itong payout natin. Wala pa tayong payout, no? Kasi kabubukas lang natin. Pero masayang masaya ako. Grabe, ang saya ko. Ayan, tatlong nagbukas na yung aking Your Tools, Star ko, Ads on Reels, at In-Stream Ads. Ang aking in-stream ads, buksan natin kung magkano sasahurin natin sa sunod na buwan. Ayan, two hundred five point seven five earning ko. Ito yung aking sasahurin. Grabe, Diyos ko Lord. Grabe, talaga magsisipag pa ako ng husto sa inyong lahat. Grabe, Diyos ko Lord. Grabe, Diyos ko Lord. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Lagi kong pinipray kay Lord na ah, unti-unti niya man lang maibigay sa akin. Hindi ko na mahinangad na biglaan yung pagbibigay niya sa akin. Ah, sabi kong ganun sa pray ko, bahala ka lang Lord kung kailan mo ibibigay sa akin, basta ako'y nag-aantay sa blessing mo. Kaya nga talaga grabe ang saya ko kasi sa totoo lang, napakalaking bagay ito sa akin. Yung bang nag-umpisa ako sa zero. Lahat ng mga tools ko nawala. Talagang, ah, tawag nito? Talagang ano eh, <laughs> hindi ko ma-explain. Ah, talagang, uh, grabe. Ah, Masaya ako basta masabi ko lang salamat Panginoon at talagang hindi hindi mo ako napabayaan talaga nung so love na love mo talaga ako. Yung pagsakripisyo ko talagang tinutumbasan mo talaga. Kumbaga, hindi mo binigla pero inutay-utay mo sa akin. Napakasaya ko sa araw na to dahil kagabi pagising ko ay pagising ko kay ng maga. Sabi ko, Lord, thank you kasi uh, may sasahurin na naman ako sa aking Facebook page ko. Salamat, Lord. Tapos, ayan, uh, hindi, hindi kumbaga, hindi ko pa nga, hindi pa nga pumasok sa bangko ko yung two hundred five point seven five dollar. So, mayroon na namang nakaabang na nine hundred fifty-nine dollar na naman nakaabang. Kaya nga, sabi ko, grabe, grabe talaga si Lord mag-surprise sa akin. <laughs> Grabe talaga. Sinurprise niya talaga ako lagi. Salamat Lord talaga. Talagang yung panalangin ko talagang lagi mong dinidinig talaga ng gusto. Walang imposible talaga. Lagi ka nandyan sa tabi ko. Sus ko Lord, thank you so much. Sa lahat ng mga followers ko, thank you, thank you so much sa inyo lahat. Thank you. Alam mo, napa, umiyak ako sa sobrang saya ko. Kasi tatlo ng tools ang bukas sa akin. Ay, salamat. Maraming salamat dyan sa mga legit. Lalo lang yung parating na mga legit. Thank you so much dyan sa inyo lahat. Maraming salamat. I love you. Salamat, salamat Lord also. Panginoon, salamat sa lahat. Kay buti-buti mo talaga. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa mga lahat ng biyayang binigay mo sa akin. Thank you so much. Maraming salamat.